Ang tindi po ng reactions ng mga netizens dito sa balitang ito. Ito po ay ang pagbibigay nga ng mensahe natin si Sara Duterte. Ngayong araw, December 30, ipinagdiriwang po natin ang kabayanihan or anibersaryo ng kabayanihan ni Dr. Jose Rizal. Matatawa ka eh sa komento ng mga netizens kasi sabi ng isa, kung buhay daw si Dr. Jose Rizal, siguradong mumurahin ka dahil mandurugas ka. Oy, hindi naman po siguro nagmumura ng ganito or ganyan si Dr. Jose Rizal. Ano ho, ang kilala natin kasing palamura ay ang tatay ni Sara Duterte. Gago, nagpapanggap lang kayo, galit kayo sa mga katulad ni Dr. Jose Rizal na kritiko. Yan, gaya ni Ka Percy Lapid, manunulat, matapang, nagbubulgar. So, dyan daw galit ang mga Duterte. Ayun. Yan ba si Pambansang Lukaret? At Psychodrama Queen? Okay, nabanggit niya yung drama queen kasi totoo napakaraming beses ngayon na nagdadrama itong si Sara Duterte sa mga interviews, sa kanyang mga statements sa media. Sana nga ano ho, sana nga hindi na ito patulan ng mga media kasi kakaiba talaga. Ang ginagawang ito ni Sara Duterte ay damage control. Nagre-repair ng sarili. Siguro iniisip niya kaya <laughs> pang i-repair yung kanyang mga ginawang pagkasira sa kanilang pamilya at sa sarili niya. Napakarami pong mga netizens ang matindi ang kanyang or ang kanilang komento. Sabi nga ng isa, ito yon, ang presidente ng impyerno, siya ang may sabi niyan. Kaya ang INC, ayan tuloy, nadamay yan ang INC. Kampi sa kanya kasi kurap din daw etong INC. Ganoon, inapi na ba? Yung tinatanong lang kung paano ginasta yung pera ng bayan, kapag nasa tama ka, doon mo ilabas ang tapang mo at nasa likod mo ang taong bayan. So ang tanong kasi dito, saan kaya humuhugot ng tapang? Sabihin na natin, lakas ng loob na lang. Saan kaya humuhugot daw ng lakas ng loob ang mga katulad ni Sara Duterte na tila talaga wala ng kahihiyan? Sabi ko nga, itong madalas kong sabihin, ang mga katulad po nila ay matitibay na talaga ang sikmura. Hindi na alintana yung sariling kahihiyan. Dahil mas importante sa kanila yung kanilang pansariling interes. Ano bang sinabi natin si Sara Duterte? Ito daw ang kanyang mensahe. Ayon sa Vice Presidente, ang pinagdadaanang pagsubok ng pambansang bayani ay nagpapaalala na kahit sa pinakamadilim na oras, ang liwanag ng katotohanan at katarungan ay maaaring maaninag. Ayan po ang nangyayari ngayon. Naaaninag na po nila ang katotohanan. Nilagay or inakay niyo kasi ang mga kababayan natin, lalo na po yung mga diehard, lalo na po yung mga panatiko, yung mga blind followers nyo, inalay or Sinama nyo, inakay nyo sila sa kadiliman. So ngayon, tama yung pahayag mo na ngayon po sila ay nakakaaninag na ng liwanag. Napagtanto nila na sila ay nagkamali. Maraming magiging sitwasyong ganyan. Good luck.